Hello, mga kablagadag! So, hello, mga kablagadag! Hello, mga kablagadag! So, hello, mga kablagadag! Hello, mga kablagadag! Hello, mga kablagadag! Welcome back to my channel! Hello, mga kablagadag! Ayan! Hello and mabuhay! Ayan, dito tayo ngayon sa Loyola Cemetery for the Undas edition ng ating vlog. Ayan, magde-deliver tayo ng flower dahil may mga umorder ng bulaklak. So, florist ang atake natin ngayon. Mag-aayos tayo ng mga musileo tsaka ng kung ano-ano pang mga puntod. Nakakatakot. Ay, gaga, dito sila nagpunta. Iba pala. Ayan, magde-deliver tayo ng flower. Oh my God, napakadilim. Ha, nakakatakot, day. Uday. Eto na, hanapin natin sila. Andito na ibang mga kasama namin. Okray, napakadilim. Tignan niyo, walang tao, mami. Sa kabila nga, hayop ka. So, pak, ayan, i-deliver na natin ang bulaklak. Mga kablagadag. Andito tayo sa Mausoleo, together with Dick Pabe and of course, the Shaolin Kid. So, may kasama din natin si ano, ayan o, ang babaeng marangal na. Let's go. Nakakaloka, dilim-dilim dito. Hanap tayo ng mga lalaki. Ay! Andito rin sa Ate Plates. Hello, mami. Ay, sandali lang. So, ayan, nandito na tayo sa second mausoleo. Dala ko na yung mga flowers na iayos. Oh my God, napakabigat. Parang feeling ko mababagsak pa to. Ayan! Ayan! Putang ina, nahulog ko na mo. Andito na tayo. Ah, ganito talaga ang buhay ng mga florist. May bitbit kami mga bulaklak, mag-aayos kami ng flower. So, hello mga kablagadag, I'm so back. So, ayan na nga. Tapos na kami mag-ayos ng musileo. Ito ang ating HalloweenSpecial ngayong Undas 2023.
Hindi HalloweenSpecial to.
<laughs> Ayun na, natapos na ang pag-aayos namin. Papakita ko sa inyo yung ginawa namin, tsaka yung ginawa ko. Ng flower for the base, basement. Diba? Then, ayan ginawa ng iba ko mga friend. Hey, say hi, mami.
Sorry ka.
Ayan, all the way from Korea kasi siya eh. And this one, ito, I'm very Oriental Beauty. Say hi naman, mi. Oriental Mindoro, no? <laughs> Ayan siya. Oh my God. Ito ang ginawa niya. Tignan mo naman. Yan, di ba? Napakagaling ko. <laughs> Tuwan-tuwa naman ito isang tuwan-tuwa. Ayan, ang ginawa niya. Di ba? Napakagaling niya talaga mag-ayos ng bulaklak. Tignan mo naman, ang ganda. Oh, perfect lady boy. Very good. Beautiful. <laughs> Say hi naman. Say hi, Mami. Ang pangalan pala niya is Judas. Pang Friday the 13 na. <laughs> Yan na. So, balik na. Lilipat na tayo sa kabilang ano, gagawaan natin. Magbebenta pa tayo ng mga bulaklak tsaka bigas. So, hello. Hello mga kablagadag. Andito na tayo ngayon sa Amore. Together with the guys for men. Ayan. Sila mga talagang Barbie alive. Tignan mo naman, mga alive alive. So, gagawin. <laughs> Barbie, Barbie, Barbie naman ika. <laughs> So, ito na. Gagawa na.
Ba?
<laughs> Gagawa muna ako ng bulaklak kasi nga marami na kami order. So, kailangan namin matapos ng ganito 57 pieces na ganito. Tapos yung ganito, 87 pieces. Tapos yung mga order ni Mayor, parang 70 pieces din na kailangan tapusin. So, napakadaming trabaho, napakadaming <laughs> dapat gawin. At saka <laughs> napakadami dapat pag-usapan. Kaya, samahan nyo kami sa aming gagawin ngayong araw. So, alam nyo na yan. Dahil ang Berom S. <laughs> Ayan, tapos na namin. Nalagyan na namin. Nalagyan namin lahat ng mga dahon ng mga dapat lagyan. Ito na, ang pinaka-sample ng mga ginawa. Ayan, ang sample ng mga flower. Ganyan na siya. Teka lang. Flower na ginawa ko pala kanina. Perfect lady boy. 3-5. PM nyo na ako agad. Siyempre, ang gumawa is for Amore Photography and Sex Studio. Sabog. Mami.
Putang ina mo!
Huwag kang mura ng mura, Eric. Grabe ka naman. So, bumili na kayo ha. Ganyan talaga. Malapit na mag alas 6 ng umaga, palabas na sila. Nakakuha ka na?
Hindi pa, kumuha ka na.
Kumuha ka na. <laughs> Ito na. <laughs> Perfect lady boy! So, ayan. Ng mga lady boy at saka mga guys for men. Ready. Ito na yung mga iba pang lalagyan namin ng flower. Diba? Ayan. So, mamaya mapupuno na ito ng bulaklak. I-update ko kayo pagkatapos na yan. Lalagyan namin ng flower yan. Bye everyone! Dapat dyan natin kung magsimula na. Kuya, bili kayo bulaklak.
Layo-layo mo para makita.
Ayan nga, o, di ba? Doon ka na, ako ang gagawa.
Ba't nakayuko? Tsakan mo na.
Yasa, sa taas nakaganon, sa baba nakaganon. Ha?
Tunay na amo.
So, ayan, hello mga kablagadag. Alas 11 na! Nakabenta na kami. Paubos na yung mga benta at gumagawa na sila ng mga panibagong tinda. Dapat laging energy, buhay na buhay ang mga bagay-bagay at mga gawain.
Arman, bilisan mo tapos.
Ayan na sila.
Pakipick up po, Miss Arman.
Arman.
Ay, tapos na pala. Sorry po.
Yes, Miss Arman.
Pasensya na po, madam. Ito talagang madam, di ba? Madam damin. <laughs> Ay, ito na. Teka lang, di-deliver ko lang tong order sa kabila. Andali lang, babalik ako. <laughs> So, hello and mabuhay. Ayan, wala pa kaming tulog simula kagabi pa ng alas 6. Andito na kami ngayon ulit sa ano, munisipyo ng Makati. Nakakapagod talaga, ang layo ng biyahe. <laughs> Pupunta na kami sa kabilang store namin kasi nga, yung kabilang store is ubos na yung paninda. So, dito sa kabilang store, titignan namin kung may paninda pa. Sana meron pa kahit pa paano. <laughs> Teka nga. Papakita namin sa inyo yung kabilang store na pupuntahan namin. So, hello! Andito na tayo sa kabilang store. Pupuntahan natin ang mga lady boy. <coughs> Ay, <laughs> Mami! Itong store ni Mami. Oh my God, ay, ito na kami. Wala na palang paninda. Oh, nakakaloka. Hello po. Hello po. Ito na, ubos na yung paninda pala. Magpadala na tayo ng pampaninda dito, dahil. Ito yung isang store namin. Amore. So magdadala kami ng bago mga stock na paninda tsaka mga flowers. Ang mga stock na flower na design, i-design na dito sa isang pwesto dito sa Marikina. Ayan na sila. Ang mga perfect lady boy. Oh my God. So ayan, nandito tayo sa kabilang store. Nakakatatlong benta pa lang kami. With ate mo Sheila. Hi, nakakatatlong benta pa lang kami, mami. Kagabi pa ako nandito ng alas 6 ng gabi. Anong oras na? Alauna. So, paano to putukan ng ugat sa batok, no? <laughs> Bawal magpahinga, bawal maligo, bawal umuwi. Pero ganun talaga ang buhay kasi kailangan natin magtrabaho, trumatsyada. Tama? Tama! <laughs> So, ayan ang ating update sa ating bentahan ng bulaklak. Actually, parang mas gusto ko na lang magbenta ng dildo tsaka ng lubricant, mas mabenta pa yun. <laughs> Ayun eh. Ito na aming flowers, pero sigurado naman na mauubos yan kasi maaga pa naman. So hanggang bukas nandito kami, kaya alam niyo na, bumili na kayo. Hi! So hello and mabuhay. Ayan, nandito ulit sa tindahan ng Amore Together, Mami. Hello, magbebenta ulit tayo ng flower. Second day na natin to. Hanggang bukas tayo dito. Alas 7 ng gabi ngayon. Ayan, mga bago nating tinda, mga bagong <laughs> diba, ayan.
Alas 9 na.
Ayan sila. Kaya nga eh. So, oras na ulit, panibagong laban at hamon ng buhay. Halika na. Hi, mother.
Ayan, nag-ibenta na ulit tayo ng bulaklak. May mga buyer na tayo. Andito na tayo ulit sa Freedom Park, Marikina. Mami, flowers po. All the way from New Zealand na flower namin. All imported flowers na New Zealand. Galing sa Dodo ng Kopi ng didilig dyan. <laughs> Bili na kayo, Mami. Pangmatagalan talaga ang buhay niyan. So, ayan, good morning everyone! Mag-aalas 6 na ng umaga. Ayan na, nagdarating na mga customer. Madam, flowers po! Bili na kayo! So, ayan, dumadating ng mga client and mga customer natin. Kaya, kailangan fresh. Sabi nagka-fresh na sa Ate Jessa mo. Okay, kumakain muna kami habang wala pang client and guest. <laughs> Charot. So, mamaya, bugbugan na to kasi November 1. Ay, ang katay ko nahulog. Kaya ko, nahulog yung katay ko. So, halika na. Magbenta na tayo. Good morning everyone. So, ay, flowers, sir! Ayan, nagbibenta pa rin tayo ng bulaklak. Dumadami na yung mga <laughs> customer. Ito na, energy dapat. Madam, flowers! Ganyan, magtatawag tayo ng mga ano, mga customers and anything. Sir, flowers po. Kailangan makabenta tayo para maaga tayo makauwi. <laughs> Kasi madam ko pagod na pagod. Madam! <laughs> Pagod na pagod si madam. Flowers, ma'am. Bili po kayo. So, halika na, mag-ibenta na tayo kasi andyan na sila. So, hello and mabuhay. Ayan, bumalik na ako muna dito. Nag-refresh na ako ng katawan. Siyempre, kakain muna tayo ng breakfast. Together with Ate Sheila at saka siya. <laughs> Ang sorcerer. <laughs> That's it. Bago tayo bumalik at nagbenta ulit, nakakaloka. May buyer tayo ngayon, sila mother. Madam, pumili na kayo. <laughs> Ito, 1,500, bibigay ko na lang sa inyo ng 1,000. Ito, 2,000 and then 1,800, bibigay ko ng discount. Kasi pinapaubos na lang namin para makauwi na ako. Pagod na pagod na ako sa buhay ko dito. <laughs> Ayan na. Umalis ka dyan, Pil. Umalis ka nga muna. Nalilito yung mga buyers sa'yo eh. Doon ka na muna sa kabilang store. <laughs> Naiilang sa'yo yung mga buyer. Doon ka na muna. Bilisan mo na. <laughs> Charot lang. Ay, sila mami. Madam, pili na kayo, mother. And mother. Matagal ang buhay ng mga bulaklak. Patay na yung kapitbahay niya pero yung bulaklak buhay pa. <laughs> Yan, maganda yan. Perfect lady boy. Gagawin ito maganda kasi malaki arrangement. Alam niyo yan, alam nila mami yan. Oh.
The other one is all
Ay, this, papalitan natin yan, mami. Meron pa ba? Ay, wala na palang pampalit. Okay.
Ito na lang, madam. Super fresh. Parang
Hindi, this is not fresh. Perhaps you can change
Yung ano daw, yung Stargazer. So, pakilo na buhay. Ayan, tapos na kami magbenta ng bulaklak. Andito kami ngayon sa Sementeryo! Dahil dalaw-dalaw sa mga mahal sa buhay. Actually, ang mga kasama namin dito, yung mga kaibigan namin, hindi naman namin mga patay yung nandito talaga eh.
Wala tayong payo.
<laughs> Sumama lang ako. Napakainit, nakakaloka, nakakapagod magbenta ng bulaklak, pero ganun paano worth pa rin kasi nga sumaod kami ng malaki. Charot! Halika na, samahan niyo kami. Ayan, November 2 na. Hindi kami nakapunta ng November 1 kasi ang lakas ng rain. So November 2 na kami dumalaw. Bongga pa rin naman, ang daming tao. Parang yun ang pinaka November 1 at 2 talaga ng mga patay kasi weekends nga. Asan ba sa kanila? Hinahanap namin kasi si Madam eh. Dadalawin niya yung mama niya. So ayan, syempre thank you so much for Amore Fab Photography. Ricardo Cepeda. <laughs> Charot. Hinahanap namin na nakita.
Oo.
Meron. So ayan, tapos na kami dumalaw sa mga kaluluwang ligaw na hindi naman talaga namin kakilala. Pero ganun pa man, kailangan natin silang dalawin para kahit na paano, di ba?
Mabay pumunta dito may tent nga eh.
Tsaka, hello katawan. Halika na, pupunta na tayo kala nanay kay tatay. So ayan, nandito na tayo sa puntod ni nanay. Si nanay ito, ito si tatay sa kabila. Pinapakilala ko sa inyo ang aking mga magulang. Ay da, ayaw madikit. Nakakaloka. Actually, bukas pa talaga kami dapat pupunta dito kasi nga 40 days niya. Kaya lang, sayang kasi mga flowers. Kaya kailangan ilagay na. Ay! Namamatay ang mga kandila, bu. Kasi nga ang lakas ng kemero. Ayan na, wala na yata, oh. Ayan, namatay. Ililipat ko na lang na. Ilipat na lang natin. So, ayan, ito naman. Ang puntod ni tatay. So, ayan, magkadikit lang sila. Si nanay tsaka si tatay. Isang flowers hindi ko na nilagay kasi ibibigay ko sa tita ko. Kaya dito naman si tatay, dalawin natin siya. Pero babalikan ko naman sila bukas. Kasi ako pa yung balikan nila. Mahirap kasi pag silang dumalaw sa atin. Ayan, ayaw madikit. Ililipat ko na nga lang, nai-stress ako. Ganon din naman. Lipat natin yung kandila dito. So ayan, grabe yung init. Nakakaloka talaga da. Tignan mo, oh, pasabog. So dahil nga sobrang init na, uuwi na muna ako. Dahil grabe ang init talaga. Yung Rejuba. Sasamahan ko muna iba pa mga ladyboy kasi bibisitahin nila yung mga nanay nila, lola-lola, sa kabilang sementeryo. So, nay, tayo babalik kami bukas kasi 40 days bukas si nanay. So, nakakaloka talagang init. Alis na muna kami. Bye! So, ayan, nandito tayo ngayon sa isa pang sementeryo, Heaven's Gate 2. Yankee, saan ba? Yung lola naman yan dadalawin natin. <laughs> Yung katawan.
Wow!
Saan ba?
Ganun.
<laughs> Hanapin natin yung lola niya. Actually, hindi na rin niya alam kung nasan na. Kasi parang 5 taon na lang din nadadalaw. Grabe, ang daming tao. Park na park.
Mga ito ata eh.
Ah, saan? Napakainit, hindi pa ako naliligo. Baka may kilikili talaga tayo dito. <laughs> Saan?
Kasi,
Ito yata.
Hahanapin namin kasi kasalukuyang hinahanap namin yung puntod ng lola niya. Kasi yun ang nagpalaki sa kanya eh. Nakita na namin after 30 minutes ng paghahanap, nakita na namin yung lola niya. Ayusin mo kasi nagtitipid ka, hindi mo lang pinalinis yan eh.
Ma, hindi ko nga alam. Paano eksena dito?
Baklake. Ito oh, tissue para mapunasan si Madir. Lola niya kasi yan, pero hindi naman talaga niya mahal, kunya-kunyarian.
Hoy!
<laughs> Kunya-kunyarian lang yan. <laughs> Ang daming tao, ang saya.
Ma, dito ka na.
Bongga. Tsaka isang beses lang sa isang taon ka pumunta dyan, kaya alam na niya na yan. So ayan. Andito naman tayo ngayon sa Antipolo kasi dadalawan naman namin tita ko, ang nanay ni Ate Ashley. Ay! Saan tayo? Napakainit, nakakaloka. Ang layo na pinarkingan namin kasi bawal nang pumasok dito sa sementeryo papunta kila Ashley. Kaya nagpark kami sa malayo. Halika ng init, bye! So ayan, andito na tayo. Hinahanap na lang natin yung puntod ni tita, ang nanay ni Ashley. Napakadaming liway ngayon sa sementeryo. Pasabog talaga. Andito na. Ayan, andito na yung mga kapatid niya. Andito na tayo sa puntod, di ba, Mi? <laughs> Ayan na sila. Dito na tayo. <laughs> Andito na tayo. Si tita. <laughs> Ayan, andito na tayo. My God, nakakaloka talaga. Oo. Okay. So, ayan na. Andito kami ulit. Ikot-ikot muna sa mga nakaibig, sa mga puntod-puntudan. Halika dito, titignan natin yung ibang mga contestant. <laughs> Ayan sila. Antipolo Public Cemetery. Ayan sila. Oh. Mga nakalagay sa kanila. Bongga. Halika na, Nani. Ay, mga nakabukas na nicho. Wait lang. Ang mga nakabukas na nicho ang nakalagay basura. Bakit? Wala na bang mga laman? Wala nang Ang daming mga nakabukas na nicho, in fairness. Nicho. Pero may kaibigan ako, yung dede parang pitcho. <laughs> Pitcho ng manok. <coughs> Tabi-tabi. Walang laman. Ibig sabihin. So, ayan. <laughs> Sakit na ako. So, pakayan, ano mabuhay? Tapos na kami bumisita sa mga sementeryo. <laughs> Hi, after siguro ng 4 o 3 taon ngayon lang ako ulit nakabisita sa mga sementeryo. Kaya, in fairness, ang saya. Dahil pa rin tao kahit November 2 na. Hi, nakakapagod. So, ayan, that's my vlog for today. Say hi naman! Don't forget to subscribe, like, and comment. Alam niyo na yan, everyone. Bye!